Good evening at maligayang pagbabalik sa Kuya Dhenz. Dhenz, Dhenz. Isang magandang araw na naman ng gabi, kung ano oras nyo man pinanonood tong video na to. Para sa inyo, sa inyo ulit, si Kuya Dhenz, naglilingkod in the service of humanity. May pag ganun. Okay. Uh, sa gabing ito, gabi ko kasi tinitaping to. Ha? Tinetesting ko yung ating bagong weapon kung paano mag-shoot sa gabi. So, at least meron na akong time ngayon mag-shoot sa gabi kasi okay yung kanyang video. Okay? And napag-isip-isip kong dugtungan yung ating ano, uh, tips ni Kuya Dhenz, ano? Kaya lang ngayon paikliin natin dahil ang ating tatargetin ngayon ay five tips ni Kuya Dhenz paano mag-move on. Move on. Actually, uh, marami nagre-request ng episode na to. Simula nung mapanood nila yung ten tips tungkol sa panliligaw. Okay? So, at least dito naman sa next episode natin, pagbibigyan din natin yung request nila, uh, tips naman para makamove on sa mga nasaktan, iniwan, niloko, at kung ano-ano pang naging dahilan ng paghiwalay ng kanilang relasyon. Okay? Ngayon, gagawin ko lang five. What five? Ay, pag-isip-isip ko kasi, kung gagawin ko siyang ten, <laughs> una, mahirap sa editing. Joke. Ah, uh, MovingOn, marami kasi nagsasabi kung pa, mapapadali ba ang pag-move on. Ngayon, kung gagawin mo siyang ten, napakarami palang requirements para mag-move on. Gagawin ko siyang five ngayon para makita nyo yung pinaka-focus kung paano gagawin yung MovingOn. Ano, naiintindihan ko kayo. Nararamdaman ko ang nararamdaman ninyo. Dahil dito, uumpisa natin ang five tips ni Kuya Dhenz para mag-move on, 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 on. Wait, teka lang. Uh, para sa lahat ng mga nag-request na ito, <laughs> ang video na ito, no, shout out ko sila. Mga estudyante ko yun. Kung saan school, secret. Disclaimer nga pala, hindi naman ako expert sa kung ano pa man, ano. Uh, ito lang din ay based sa aking experience, uh, kung paano akong mabilis na makarecover. So, uh, ewan ko lang kung magiging effective sa inyo, pero <laughs> check ko kung magiging masusundan nyo rin yung procedure na to. And makaka, ano rin, makaka-recover din kayo ng maayos-ayos. Okay na? So, umpisa na natin ang tips ni Kuya Dhenz. Five tips ni Kuya Dhenz kung paano pag-move on.
Tip number five, five, five. Alisin mo na siya sa pang-araw-araw mong pamumuhay. Meron kasing mga tao na kapag ka nag-break na sila ng kanyang uh, boyfriend, girlfriend, para bang ano, nabubuhay pa rin sila doon sa imagination na eh, kasi hindi na siya rea- reality, na sila pa rin, umaasa pa rin siya na magkakaayos sila, umaasa pa rin na gigising siya isang araw, nandyan pa rin siya. Kung talagang wala na kayo, at as in talagang nag-end yung chapter ng inyong relationship, dapat ang unang-unang matanggap mo sa sarili mo, wala na talaga. And then, da, kahit naman hindi biglaan, dahan-dahan mo siyang alisin sa equation ng buhay mo. Eh kung siya nga, di ba, kung saka, saka, kung, kung, kung titingnan mo yung uh, other side, eh natanggap na nga niyang wala kayo eh. So dapat ikaw din, unti-unti mo na rin tinatanggap na uh, wala na kayo. Okay? So, kunyari, kung nakasanayan mo na kumakain kang kasabay siya, umuuwing kasabay siya, at kung ano pa mang nakakasabay siya, sabay kayong tutulog, yung mga bagay na yun, dahan-dahan mo nang aalisin. Okay? So, lahat ng magpapaalala sa kanya, sa'yo, no, dahan-dahan mo na siyang i-remove. Okay? Hindi natin maiiwasan na maaalala natin siya sa mga bagay na may connection sa kanya. Pero, pwede mo naman na, ano eh, na, oh, di kung talagang hindi mo makalimutan yung bagay na yun, di huwag mong gawin. Eh, paano kung yun yung araw-araw mo rin ginagawa, ginawa mo siyang part? Eh, di sanayin mo na yung sarili mong ginagawa mo ulit siya nang ikaw lang at hindi na siya kasama. Kasi kahit namang anong gawin mo, pagpupumilit, eh hindi na nga. Wala na eh. Okay? Naintindihan ba? So, alisin na siya sa part ng buhay mo, sa pang-araw-araw na part ng buhay mo. Tip number four. Sabihin mo sa sarili mo na kaya mo nang wala siya. Ang pag-amin na wala na siya at makakapagpatuloy ka sa buhay na ito ng uh, ikaw lang at wala na siya ay bahagi ng pag-move on. Isa yan sa mga requirements na dapat mailagay mo sa sarili mo na kaya mo umusad kahit wala siya. Bago pa naman dumating siya sa buhay mo, di ba, normal ka naman. Uh, nakakakain ka naman. Although, may mga part na talagang dahil nasaktan ka, medyo mababawasan, eh, ganun talaga eh. Iniwan ka na, wala na, ayaw na niya. Ano pang gagawin mo? Magmumukmok, di kakain, titigil sa mga ginagawa. Hindi eh. You can do it a little bit of time lang. Magmukmok nga, kung yun ang nakakabuti sa'yo, pero hindi makakabuti sa'yo eh. Pero ang pinakamagandang magagawa mo, sabihin mo sa sarili mo na kaya mong mabuhay nang wala siya. Kasi nabuhay ka naman talaga nang wala siya.
Tapos, dahan-dahan mong ibalik yung ginagawa mo nung ikaw lang, alone. Ah, hindi siya kasama. Kasi, parang ganito kasi yan, ano? So, bago siya dumating sa buhay mo, may normal ka nang ginagawa araw-araw. Meron ka ng parang daily routine. So, dumating siya sa buhay mo, nadagdagan lang naman yun eh. Ah, may nabago, tapos nadagdagan. So, ngayon, umalis siya sa buhay mo, yung dati mong ginagawa nang wala siya, edi balik mo lang, dahan-dahan. So, at least, eh, di ba, kahit paano, eh, nagagawa mo na yung mga bagay-bagay nang wala siya. So, mapapatunayan mo sa sarili mo, kaya mo nang wala siya. Kaya yan. Oh, minsan kasi ang hirap lang tayong tanggapin eh, na kaya naman natin. Ay, pinipilit natin sa sarili natin, hindi natin kaya nang wala sila. Hello! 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 Nakakahiya naman sa mga magulang natin, no? Na kung ako lang ang tatanungin, mas mataas ang karapatan nila, marinig nila yon sa'yo na hindi mo sila kayang, hindi mo kayang mabuhay nang wala sila. 'Di ba? Eh, yun ang nga sinasabi ko eh. Dumating naman sa buhay mo, normal naman ang buhay mo, 'di ba? O di naging kayo tapos naghiwalay, o di back to normal lang. Normal na wala kang partner, mag-isa ka. 'Di ba? Sabihin mo yan lagi sa iyong sarili, araw-araw. Ako, aaminin ko, ginawa ko yun. Araw-araw kong sinasabi na kaya ko nang wala siya. Kinaya ko naman. Tip number three. Treat mo yung sarili mo. <laughs> Huwag mong pagdadamutan. Um, nung mga siguro, nung mga panahon na ikaw ay may partner pa at kayo pa, ay nag, nagkakaroon siya ng bahagi sa anong mang meron ka. Ngayong ikaw na lang mag-isa, so baka naman pwede mo i-treat yung sarili mo. Uh, punta ka sa ganito, punta ka sa ganyan, pakainin mo yung sarili mo, uh, a little bit of pleasure, para naman kahit paano eh makalimot. Gala-gala din pag may time. Kahit kahit di ba may time, dito ako, libre mo ako. Ah, uh, ginawa ko yan. Ah, uh, ito. Kasi ako may ipon, may ipon <laughs> kahit paano. Ah, uh, ito, uh, binuo ko yung uh, gamit ko para sa vlogging. So, ito yung kind of treatment, treatment ba? Treat ko sa sarili ko, pero may aim. Ayan. So, hinold back ko to nung meron pa. Ngayon, hindi na ako nag-hold back. Uh, nagagawa ko na yung gusto kong gawin, vlogging, nakakapag-share na ako sa inyo, di ba? O di kahit paano, sabay-sabay tayong gumagaling ngayon, di ba? Treat yourself. Wag yan ang kalil, wag natin kalilimutan yung pagdamutan natin yung sarili natin. Minsan nga napagdadamutan natin yung sarili natin ng tulog, ng pahinga, kasi push tayo ng push sa kung ano-ano pa man. Eh, minsan man lang maalala natin sarili natin. Sabi ko nga dun sa isang video ko rin, di ba? Yung ano, hindi mo kayang mahalin yung sarili mo, tapos magmamahal ka ng iba, sabi mo sa, sa ibang tao, mahal mo siya, eh, hindi mo kayang mahalin yung sarili mo. Ha? Parang, saan mo kinuha yun, di ba? So, pangatlo, treat yourself. Kahit paano, punta ka dito, punta ka doon, ayan. So, kahit paano, pasayahin ang sarili.
Tip number two. Ayan. Make yourself busy. Ayan. Huwag naman to the extent na sinobrahan mong pagiging busy yung sarili mo, eh wala ka nang pahinga. Hindi naman. Yung may magagawa ka kasi at least nakakatulong to para wag mo siyang maisip. Or balikan mo yung mga bagay na kailangan mong gawin na nagpapatong-patong na, lalo sa trabaho. Hello, nagalit si boss. Tapos yun, pagtuunan mo ng pansin yung ano, yung gawa na yun. Kasi ito yung mga bagay na hindi humihinto, trabaho. Tapos, pwede mo naman singitan ng kung ano pa mang pwedeng gawin na may mag, magdudulot ng maganda sa'yo. Uh, katulad dito sa akin, bukod sa trabaho, photography, music, and then ngayon dinagdag ko tong vlogging. Um, nagdudulot ito ng maganda sa akin. Of course, makakapag-share ako sa inyo. I hope na yung sharing ko, eh, nakakatulong naman sa inyo kahit paano. So, make yourself busy. Tapos yung mga talent mo na hindi mo nabibigyan ng pansin, di ba? Dito, bigyan mo ng pansin. Kung magaling sa drawing, i-enhance, i-enhance mo ngayon yung drawing mo. Kung magaling ka sa singing, i-enhance mo yan, mga yan. Yung talent na yan na hindi mo napapansin noon kasi sobrang siksik na yung schedule mo, tapos may schedule ka pa para sa kanya na nilalaan. Kasi nga, pag nagmamahal tayo, eh, una sila bago yung sarili, di ba? Ngayon, yung mga bagay na yun, pakikinabangan mo naman balang araw, ay i-enhance mo. Make yourself busy. Di ba? Mas maganda yun. At ang pinaka-importanteng i-share ko sa inyo, ang tip number one, pray. Ayan, ah, dapat meron pa rin tayong komunikasyon kay Lord sa taas. Sa mga panahon na ang tayo down, sa mga panahon na gusto natin ng kausap na may sense. Sa mga panahon na gusto natin magsumbong dun sa pwede nating pagsumbungan, okay, na makakagaan ng loob sa atin. Ito yung pinakamagandang gawin. Pray. At pagka nasa point ka na ng napaka baba mo na, imbis na mag-self-pity ka, imbis na sisihin mo yung sarili mo, imbis, imbis na lahat ng sabihin mo, lahat ng kamalasan, dinanas mo na sa buhay, eh, ano lang, kahit konting yuko lang, pikit, tawag ka sa kanya. Sasagot naman siya. Ako, naniniwala ako doon at nananampalataya ako doon. Sumasagot siya and I experience it. Okay? So, walang pinakamagandang uh, gawin kundi ano, pray. Hindi ba nga yung mga Catholic friend natin eh. Di ba meron silang mga tinatawag na simbang gabi? Uh, I forgot kung ilang uh, nights yun nila ginagawa. Kinukumpleto nila yon para uh, matupad yung wish nila. Okay? Ba't hindi mo natin gawin minsan kapag ka dumating tayo sa point na ganito, na masyado tayong down, nasaktan tayo, nangyari yung everything na parang, parang bang ano, dinaganan tayo ng lahat ng kamalasan, o bakit hindi natin ipanata sa ating sarili kahit gabi-gabi or kaya pagkabangon sa umaga, kausapin natin siya. Nakakagaan ng nararamdaman. Or sa mga point na nararamdaman mong parang bibigay ka na, kahit pumikit ka lang naman eh, sabihin mo sa kanya, tawag ka sa kanya, tulong po. Mga parang ganun, something like that. This, this prayer uh, na wala ka namang ibang requirements eh. Di, di ka naman gagastos. Di ka naman mag-e-effort. Kasi kahit nakaupo ka lang, kung nasa opisina ka, upo ka lang, saglit lang. Hindi mo kailangan pagpahaba eh. Sabihin mo lang sa kanya gusto mong sabihin. At nakakagaan ng kalooban yun. Uh, personal experience, nung uh, sobra na, hindi ko na kayang makontain. Yun. Binuhos ko sa kanya. Tapos, gumaan loob ko. Tapos, naging thankful ako kasi after that night, okay na. Sunod-sunod na yung pagiging okay. Basta ang nire-request ko lang sa kanya, bantayan niya ako always na huwag akong gumawa ng hindi maganda. Kasi, di ba? Sayang buhay pagka gumawa ka ng hindi maganda. Okay? So, pray. It works. It works one hundred percent. So, recap tayo, ano? So, five tips. Number five, uh, alisin mo na siya sa uh, pang-araw-araw mong habit o ginagawa. Number four, sabihin mo sa sarili mong bubuhay ka nang wala siya. Alright. Number three, treat yourself. Libre mo sarili mo. Number two, uh, make yourself busy. O, lahat ng mga naiwan mong talent na hindi mo na nai-enhance, balikan mo. O, lahat ng mga gusto mong matutunan, puntahan mo ulit, balikan mo. And number one, ang pinaka-importante sa lahat ng tips na sasabihin ko sa'yo, pray. Andyan lang siya, nag-aantay ng tawag mo. So I hope nakatulong sa inyo tong five tips na ito kung paano makaka-move on. Mahirap kung sa mahirap, pero magagawa ng paraan. Lahat naman ng bagay na mahirap nagagawa ng paraan eh. Uh, sabi nga ning, ng kuya ko dati ng college, si Kuya Jimwell, shout out Kuya Jimwell, itong natutunan ko na sa iyo to, hanggang ngayon baon-baon ko to. Yung buhay natin, parang ano yan eh, sa Lifetimes Hospital. Ups, down. Up, down. Diba? May, may point na nasa taas tayo, may point na nasa baba tayo. Kung walang ganun ang buhay natin, flatline lang siya. Hindi siya buhay. Diba? So, yung napagkarinig ko na yun kay Kuya Jimwell, classmate ko nung college yan. Binaon ko yan hanggang ngayon. Kaya Kuya Jim, yan. Nagpapasalamat pa rin ako. Nagpapasalamat din ako sa iyo at may naibaon ako. So, God bless Kuya Jim. So, ayun. Ah, uh, kaya natin yan. Makakabangon tayo. Sabi nga rin ng aking professor nung college, si Ma'am Mabaza, Wala namang bagyo na habang buhay na bumagyo eh. After that, uh, aaraw dito sa Earth. Kahit naman tumingin ka sa Jupiter, di ba yung uh, the Great Red Spot? According to NASA, dahan-dahan din siyang nadidisintegrate, nahati ata siya sa tatlong maliliit na bagyo. So, hindi palaging may bagyo sa buhay. Di ba? There will be a time na magsa-sunshine ulit. Pwede natin i-pass forward yun, di ba? Pwede tayong umalis dun sa bagyo na yun eh. Hindi naman tayo kaka-stuck lang eh. Ang tanong na lang, kailan mo gagawin? Kailangan pa ba may magpa-realize sa'yo na ibang tao? Siguro kailangan minsan, pero nasa sayo pa rin ang desisyon. Kaya sinasabi ko madalas, ang pag-move on, it's a choice. It's a choice of, it's your choice alone. Maraming pwedeng gawin. Yan. At saka, ang pinaka-importante, huwag makakalipot, tumawag sa kanya. Okay? So, ayan ang five tips ni Kuya Dhenz kung paano maka-move on. So, again, hindi ako expert sa kung ano pa man. Yan ay pawang galing lang din sa mga experience ko sa buhay. So, kung meron pa kayong gustong i-request ng mga pwede pag-usapan, comment nyo lang. Comment nyo lang. And then, gaya nga lang lagi kong sinasabi, please, paki-push yung subscribe button. Kung yung bell na rin, kung gusto nyo na ma-update kung may mga bago tayong videos. Tapos, paki-share. Pa-like na rin pala ng mga video. Paki-share sa ating mga kapatid ang ating channel. Okay? Mm, maraming maraming salamat sa inyong muli sa panonood na ito. Hanggang dito, Kuya Dhenz ulit. Kuya Dhenz, thankful. God bless. This is Kuya Dhenz signing off. Na na na. Hey dude, don't be so sad. Take the good times and make it better. Remember to wear it in your heart. It's a good start and make it better. Sariling lyrics.